Ano sabi sa doktor sa kanya, Nay?
Matagal na rin kasi nahihirapan na rin po siya eh. Kaya isang di rin na rin ako makatulog.
Itong kikitain ng video na to, mga katrops, ibibigay ko sa bata. Pero ngayon, ako, magbibigay ako, hindi naman ganun kalaki. Anong gusto mong sabihin sa mga followers natin?
Sana po i-share nila yung video. Makarating po kay KMJS. Hirap na hirap na po kasi. Para po ma-opera na po ako, tsaka po makapag-aral, tsaka po makapaglaro.
Hindi natin alam kung anong sakit, kung ano yung kalagayan niya. Lumalaki talaga yung tiyan niya. Ito si, ano pangalan mo?
Prince po.
Ha?
Prince po.
Oh, Prince. Ilang taon ka na, Prince?
7 po.
Pwede natin makita yung tiyan mo?
Opo.
O sige, tayo ka. Dali, tayo.
Tayo ka.
Ito yung tiyan ng bata, mga katrops, para makita nyo. Grabe, oh. Bali, ilang taon siya niyan yung nagkaganyan siya?
2021.
Ilang taon siya nun?
Mga 3 years old.
3 years? 3 years old. Pero pinatingin niyo na rin.
Oo, oh, pinatingin na namin. Maraming beses na.
Maraming beses na rin.
Pabalik-balik na lang kami sa hospital.
Nag-aaral ka? Nag-aaral ka?
Opo.
Anong grade ka na?
1 po.
Sino nag-aalaga sa'yo?
Lola po, tsaka si Papa, tsaka si Lolo.
Ah, asan si lolo mo?
Ayun po.
Ayun ba? Ano yun? Dito ka, kuya. Ah, hindi kasi lumalapit yung lolo mo eh. Yan mga katrops, sana may makapansin kay Prince. Ayan.
Baba mo po.
Ganyan kalaki yung tiyan niya, oh. Tsaka kitang-kita na talaga yung ugat niya na yun, no? Ano ba kinukuha mo paglaki mo?
Gusto ko po mag-abroad.
Mag-abroad! Bakit?
Para po makatulong kila Lola.
Gusto mo mangyari ngayon dito? Sa tiyan mo?
Magamot po.
Magamot. O, so kayo na tayo lalapit?
Kay KMJS po.
Kay MJS? Para ano?
Gumaling na po ako. Nakapag-aral din po.
Ah, gusto niyo nang gumaling. Tsaka makapag-aral. Ngayon di ka nag-aaral.
Hindi po. Nagmamodule lang po.
Sino nagtuturo sa'yo? Si tita mo? Ano sabi ng doktor sa kanya, Nay?
Sabi niya po na operahan. Kaso gusto namin maliit lang.
Oo.
Eh, gusto malaki, kukuha lang sila ng biopsy, tapos itutupi naman. Kung makakita daw sila ng bukol, aalisin. Ganun lang po.
Ano yung walang kasiguraduhan?
Wala pa po kasiguraduhan na yung kanyang bukol kung meron.
Nay, dito po tayo, Nay.
Lagi po akong nag-iisip kung paano siya ma-opera, humingi ng tulong sa mga ibang tao, ganyan po. Kasi matagal na rin kasi nahihirapan na rin po siya eh.
Opo.
Kaya isang di rin na rin ako makatulog.
Sa pag-aalala ko sa kanya, minsan pag humihinga siya ng gano'n, natatakot na po ako eh.
Ano pa ganun siya?
Opo.
Sa kanya mismo na nanggaling na gustong mapansin siya ng KMJS. Bakit?
Kasi gustong ano niya, tiwala din siya na maraming natutulungan yung napapanood niya, ganun
Yung Jessica Soho? Oo.
Yung mga batang may malaking tiyan din, natutulungan nila, napapagaling nila. Kaya doon din siya nag-ano, umaasa na matutulungan siya.
Yan mga katrops, no, sa mga bagay na ganito, ang maitutulong lang natin na i-share lang natin itong video na to. Itong kikitain ng video na to mga katrops, ibibigay ko sa bata. Pero ngayon ako, magbibigay ako, hindi naman ganun kalaki, pero at least makakapagbili ng gamot. Kaya sana isang malaking tulong na mga katrops no, na i-share nyo itong video na to, alang-alang sa bata. Yun lang na, yun nga, nahihirapan siya. Lalo na pag bagong kain siya, nahihirapan siya.
Oh, hirap siya huminga.
Huminga.
Ay, minsan tinitingnan ko pag gabi, pag natutulog na siya, nang, <gasps> sabi ganyan po, kaya sabi na, para akong naano, tapos ina-aplos ko na lang siya sa tiyan niya. Tapos, aplosin mo yung likod ko po, sabi niya ganun.
Opo. Ano ba yung pinagsimulan niyan? Yung natatandaan nyo lang?
Yun po, nataganan siya ng upuan. Yun lang.
Ah.
Dalawang beses na.
Dalawang beses, yun lang po. Tinanong naman ng doktor na nagsuka, nag-ano.
Oo.
Sabi ko, hindi naman po. Yun ang sagot namin.
Kaya hindi rin namin kaagad napatingin nun kasi parang normal lang, ganun na tumawa pa siya, ganun.
Oh.
Para makita niyo po yung bahay nila nanay. Bali, ang nag-aalaga po, yung lolo tsaka yung lola. Ito naman po yung magulang. Tara, dito tayo. Ayan, ganito lang kaliit yung bahay nila, oh.
Ito po. Dito lang kami nakatira. Ganyan lang po yan.
Ah, dati kayo may tindahan, nay.
Opo, dati po. Kailangan huminto na, wala na.
Ah, para masikaso nyo.
Opo.
Pakita mo, di. Ayan, oh.
Yan po, ganyan lang po.
Ayan, ganyan lang kalaki yung bahay nila. Yan lang. Tapos ito yung tulugan nila. Ito yung sala.
Oh.
Oh, sobrang liit, oh. Ano to, nay?
Kusina.
Nangungupahan kayo dito?
Opo.
Ah, nangungupahan po kayo.
Mm.
Anong gusto mong sabihin sa mga followers natin?
Sana po i-share nila yung video.
Para
Makarating po kay KMJS. Hirap na hirap na hirap na hirap na po kasi. Sana po sa mga may mabubuting puso po dyan, sana po matulungan niyo po ako. Para po ma-opera na po ako, tsaka po makapag-aral, tsaka po makapaglaro.
yun lang yung pangarap mo. Yun lang gusto mong mangyari.
Opo.
Ayun mga katrop, hindi sa pag-ano, yung bata na mismo yung nagsabi na sana matulungan natin sa munting share natin. Tsaka sa may mga nakakaluwag-luwag, sa mga may Kabutihang puso. Ilalapag ko po sa comment section yung GCash niyo po. May bank din po kayo. Yung GCash nila at saka yung bank transfer nila para doon po kayo mismo direkta makatulong sa kanila. Ito, sana po. 1, 2, 3.
Ano sasabihin mo?
Sana makatulong.
Ano sasabihin mo po?
Thank you po.
Yan, pambili mong gamot, no?
Opo.
Tsaka yung pangangailangan mo sa pagkain. Tsaka lagi na kayo maalis kasi lagi mo pinapatignan yung tiyan nyo.
Opo.
Saan kayo pumupunta?
Sa hospital po.
Ah, pero pagka bumabiyahe ka, hindi sumasakit.
Medyo nasasaktan din po.
Pag nasaktan ka. Ah, Nay, maraming maraming salamat po, Nay, no?
Ay, maraming maraming salamat po sa inyo sa tulong niyo po.
Sir, thank you po.
Maraming maraming salamat.
Yun lang mga katrops. Maraming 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 salamat, mga boss.
Maraming salamat po sa inyo.